Oh, si nanay mga ka agri.
Apat gano'n, gano'n na lang ang ano.
Sana po makatulong sa inyo yan ha.
Salamat.
Eh, saan po si nanay niyan?
Andyan sa loob, sir, nakahiga na lang. Ah, pagka pinaka, pinakakain ko na lang, ay, kinakandong kong gano'n.
Nakahiga po. Tingnan nga po natin, pwede po ba natin makita? Nakaka pero kayo, nakakabangon pa.
Ay, oo pa na, oo naman.
Oo. Si nanay na lang, et, ito yung binili nating wheelchair sa kanya, mga, ay wheelchair, ano ba tawag dito?
Eh,
Ah, yung higa ni nanay, hindi na pala nakakabangon si nanay mga ka agri. Oo, oh, yun na, nakaba, nakahiga na. Alam nyo mga ka agri, ito sila tatay. Wala silang ano, wala silang, wala siyang anak. Dadalawa lang sila mga ka agri. Yun ang nakakalungkot kayo.
ito, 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 ito.
Ayun po si nanay, tingnan ko po.
Yung picture mo, picture mo na lang sa loob kung
Ano po. Pero nakaka, nakakakain pa po siya, nagsasalita pa siya.
nagsasalita. Pero pagkain, sir, wala na.
Hindi na, hindi na siya.
Mga limang karga ng kutsara o kaya apat gano'n, gano'n na lang ang ano.
Oh, si nanay mga ka agri. Ah, lakas pa ng ulan. Buti hindi po tumutulo doon, ano? Ayan. Ah, mga ka agri, tulad ng sabi ko sa inyo, matagal akong hindi nakabalik dito mga ka agri. Kasi alam niyo ba kung bakit? Nawalan niya ako ng kita mga ka agri, nire-report nila ako. Kaya yung mga tinutulungan ko, nawawala mga ka agri. Pero hindi ako tumitigil mga ka agri. Ah, napaka-thankful ko, hindi ako tumigil mga ka agri. Alam niyo ba kung bakit? Kasi pag tumigil ako, parang nanalo na yung mga nag-report sa akin. Yun ang yun. Wala naman kasi kung ginagawang masama. Pero kung alam kong masama yung ginagawa ko mga ka agri, ah, titigil na ako mga ka agri. Pero alam ko sa sarili ko, sumasama lang naman ako sa bukid <laughs> mga ka agri. Kung ano yung ginagawa nila, kinukunan ko lang. Tapos tumatawa lang ako mga ka agri. Masama bang tumawa? Masama bang maging masaya mga ka agri? Ah, hindi yun, hindi masama yun mga ka agri. Kaya hindi ako tumigil. Kung ano pa rin yung ginagawa ko, yun pa rin mga ka agri. Gusto ko ipakita sa kanila <laughs> na hindi nila ako mapapabagsak mga ka agri. Ah, si ka agri, mal malulugmok, pero babangon mga ka agri. Ah, masayang masaya ako ngayon na nabalik na uli yung ano ko, yung nabalik na uli yung sahod ko mga ka agri. Ah, ah, may sahod ako ngayon kaya una ko naalala sila tatay mga ka agri. Ah, ano lang mga ka agri, pinaghati-hati ko lang muna. Kumbaga eh, share-share lang muna mga ka agri. Ito po tatay, ah, two thousand lang po yan, ano? two thousand lang po, ano.
Salamat, salamat, sir.
Pero sana po makatulong sa inyo yan, ha.
Salamat, sir.
Ah, ah, maraming maraming salamat po.
Uh, sir, wala, wala na kami pati pagkain nga, sir.
Ah, po eh. Pasensya na kayo sa susunod po. Bibilang ko na kayo ng bigas, ano, tsaka panggastos nyo, ha.
Salamat, salamat, sir.
Ah, pasensya na po kayo at hindi ako nakabalik agad, ha.
Salamat, salamat.
Pagpasensya nyo na ako si nanay. Huwag niyo pong pababayaan, ano po. Lagi, Oh, yun na lang po siya.
Yan na, yan na, Talagang hindi ko talaga pababayaan.
Ano.
Paano nga?
Opo.
Eh, andyan na yan, asawa ko yan. Eh.
Opo.
Paano, obliga, eh, responsibilidad, responsibilidad ko yan.
Opo.
Kaya,
Lagi po kayong ano, wag, wag po kayong mawawala ng pag-asa, tatay. Yung buhay ng tao, hanggat buhay kayo, ibig sabihin, may pinapagawa pa yung Panginoon Diyos sa inyo. Baka yung pinapagawa sa inyo, eh, yung alagaan niyo asawa niyo, di po ba?
oh,
Ah, uh, tatay ah, maraming maraming salamat po sa pag-aalaga niyo.
salamat, salamat, salamat sir sa biyayang binigay mo naman sa amin.
Ah, sige po ah. Tulad ng sabi ko sa inyo mga ka agri, sila yung unang-una kong naisip <laughs> mga ka agri. No? Nagkaroon ako ng sahod mga ka agri. Tuwan-tuwa ako mga ka agri. Ay, mababalikan ko na yung ano. Kasi wala ka namang magagawa din mga ka agri. Kasi hindi lang basta-basta ganun mag-vlog mga ka agri. Pag nawalan ka ng sahod, paano ka pupunta sa lugar na gusto mong puntahan? Yung bayad mo sa bayad mo sa tao magbibideo, bayad mo sa gasolina mo. Uh, maraming kailangan. Kaya kailangan din talaga ng financial mga ka, financial mga ka agri. Tulad nga ang isang nawala, yung mga tinutulungan ko nung nawalan ako ng sahod, mga tulad si tatay. Bula, masayang masaya ako mga ka agri. Kaya totoong totoo mga ka agri, pagka alam nyo tama yung pinag ginagawa nyo, huwag kayong titigil mga ka agri. Uh, ipakita nyo sa mga sa mga naninira sa inyo na uh, tama ka mga ka agri. Kasi ako, alam ko sa sarili ko, wala akong ginagawang masama mga ka agri. Nagbibideo lang ako kung ano yung nangyayari sa bukid mga ka agri. Yung pagtawa ko, hindi masama yun mga ka agri. Part ng pagbablog ko yun para hindi mainip yung mga tao. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga ka agri. Sa susunod na buwan, may medyo malaki na ibibigay natin kay tatay. Tapos bigyan natin siya ng mga bigas, mga ganon mga ka agri. Kasi ngayon, pinag, pinaghati-hati ko lang muna. Kasi marami rin akong mga nautang <laughs> mga ka agri. Siyempre, nung wala akong sahod, nangutang ako ng mga pangangailangan ko mga ka agri. Ah, maraming maraming salamat mga ka agri. Hanggang dito na lang mga ka agri. Thank you very much mga ka agri.